Good day guys, and welcome back ulit sa ating channel for today's video. Honda Wave C X one ten ay nagkaroon ng problema sa kanyang electrical system. Sabi naman guys, ito daw ay nagluloko ang kanyang charging system, no? At malaki daw ang kanyang busina na pinalit at nakalid na rin ang kanyang headlight. Kapag nagsasabay ang dalawang yan guys, ay nawala po ang supply ng kanyang battery at biglang nalul- nalulobat. Possible ay baka daw siya matirikan sa, sa daraanan. Nagpa-check na daw si Bossing sa ibang shop, no, at ang hatol ay battery daw ang problema. Sabi naman ni owner guys sa akin is pangatlong battery na daw niya ito. Baka daw kapag bumili siya ng battery is masisira na naman ang kanyang battery. Tayo po ay sinuggest sa kanyang kakilala, no, na pumunta sa ating shop at ipatingin ang kanyang sitwasyon ng kanyang electrical system. So ngayon guys, i-check natin ang laman ng kanyang battery kung stable ba ito or naglulubat nga. Sabi niya kasi kapag hindi daw nag-operate yung headlight at saka busina ay naging okay naman daw ang kanyang battery. So check na natin. Ang laman ng kanyang battery ay twelve point seven. Tama nga sinabi ni Bossing guys na goods daw ang kanyang battery kapag hindi nag-operate yung headlight at ang kanyang big horn. So kailangan mo natin paandarin ang kanyang motor guys para masiguro natin kung nag-charge ba ito o hindi. I-on natin ang kanyang susi at kickstart natin ang kanyang motor. Let's go!
Pwede boss, i-focus ang kan boss.
At i-check natin ang kanyang charging kung nag-i-increase ba. So yun o, nag-i-stable na sa, sa twelve point seven. Hirap makaangat. Try pa natin yung revolution. Yun o. Hirap talaga siya makaangat guys. At kung umabot man is nasa mga twelve point eight, no, ibig sabihin may problema talaga ang kanyang charging system. At ang sabi pa ni owner sa akin guys, ito daw ay naka-full wave na no, nung mga last at huli pang shop na pinuntahan niya. So ngayon, totoo nga ang sinabi ni Bossing nga ito ay naka full wave. Kaya lang ang una kong nakita guys ay hindi nakatap yung kulay black o output accessory ng kanyang regulator. So isa sa mga problema na nakita ko, no, o kamalian. At isa pa rin ang pinakamalaking problema nakita ko guys, no, ang kanyang yellow na wire ay nakarekta pa rin sa stock na socket ng kanyang regulator. At may isa pang rekta na wire papunta sa kanyang ignition switch, yung kulay pula. So dapat i-check natin guys kung ito ba talaga ay naka-full wave ang kanyang stator or nakastock pa rin ang kanyang stator guys at hindi binago ng uh, huling shop na pinuntahan niya. Kasi ito rin talaga ang problema ng kanyang motor guys. Nagluluba talaga siya.
So upon checking, no, stuck pa rin ang socket ng kanyang stator at wala pa rin pagbabago. Nangahulugan guys, no, na hindi binago ang stator, kaya hindi compatible yung charging ng kanyang stator at the same time ang kanyang regulator. Kailangan tanggalin natin ang kanyang stator guys at i-check natin kung ito ba ay naka-full wave o wala. Kasi kapag hindi naka-full wave, kailangan natin siyang i-full wave para maging compatible ang charging ng ating regulator at the same time ang ating stator. So ito nga guys, no, natanggal natin ang kanyang stator. Kita ko ang kanyang stator guys is naka half wave pa siya. Ibig sabihin kapag naka half wave ang ating stator is meron pa siyang ground connection. Line to ground po kapag half wave. Huh? Merong continuity ang ating tester kapag gagamit tayo ng multi-tester guys. So kapag ang ating multi-tester ay tinap natin sa yellow at sa puti, automatic meron siyang continuity. Try nga natin. So kapag nagkaroon ng zero resistance ang ating tester guys gamit ang ating ohmmeter test is magkaroon siyang continuity, no? So yun, gumalaw ang ating tester, ibig sabihin may connection ang yellow at saka puti. So since ito ay naka-half wave pa guys at meron siyang ground connection, matik na yan. Yung isang test rod natin, kapag nilagay natin sa ground is meron siyang ground connection at magkaroon ng continuity ang ating tester o magkaroon siya ng reading na zero ohms o zero point zero one ohms. Try natin. So yun nga guys, gumalaw ang ating tester. Ibig sabihin, naka-ground connection pa ang ating stator. Para maging full wave siya guys, kailangan i-disconnect natin ang starting winding ng ating stator, which is yung ground niya. At ang kanyang running winding naman is yung kulay yellow. At ang last naman na winding nakatap is yung charging natin, yung kulay puti. Para maging full wave siya guys, napakadali lang ating gawin. Tanggalin lang natin yung starting winding na ground. At the same time, tanggalin natin yung kulay yellow na wire. So para maidugtong natin ang dalawang yan, ang mangyayari, yung starting winding natin ay nagsisimula sa ground at ang running winding naman ay yung kulay puti. Pero since wala na siyang ground connection kasi naka full wave na siya, magiging line to line na siya guys. Ang mangyayari, yung yellow na wire na i-connect natin sa kanyang ground is yun na ang magiging starting winding niya. At ang running winding is yung kulay puti. So wala na siyang ground connection. Yun lang ang ating gawin guys para maging full wave ang ating stator at maging compatible ang ating gagamiting regulator. So kailangan ingatan natin ang pagputol ng magnetic wire na yan guys. Yan po ay nakatago sa ilalim ng wire na kulay green, which is nakahinang siya dyan. So unti-unti na natin siyang putulin. Kapag naputol na natin yung magnetic wire na maliit na yan sa ilalim ng kulay green na wire, kasi yan po ang nagiging starting winding niya, kailangan natin siyang i-pull out palabas. So yun, naputol na natin siya guys. Yun oh. So kailangan linisin natin ang dulo kasi dyan po natin ihinang yung magiging connection natin papunta sa wire na yellow na puputulin din natin. So ang wire na yellow guys ay nakalocate sa gitna.
Nasa gitna yan guys, hindi yung sa dulo kasi yung dulo is yung kulay puti. Yun ang magiging charging natin na linya papunta sa ating regulator. Ang puputulin na lang natin is yung kulay yellow. So before natin putulin yung kulay yellow guys, kailangan natin i-check ang continuity. So dapat wala ng ground connection yan kasi naka-disconnect na po ang starting winding natin, which is yung ground. So try natin ilagay natin test rod sa kulay yellow at ilagay natin sa pinutol natin na wire na pinull out natin yung starting winding niya. So meron yung continuity guys kasi yan ang connection niya. Unahin natin itong yellow at saka puti. Normal, meron siyang connection. Gagalaw lang at-, gagalaw ang ating tester kasi sila po ay may connection. So kapag inilagay natin sa ground ang ating tester guys, sa body ground or sa sa ang parte ng ground, wala na siyang reading. Pero yung pinutol natin is meron siyang continuity kasi nga is meron silang, ah, connection. So try natin yung pinutol natin na wire.
Okay.
I-check natin yan, yan guys. Ha. Dapat meron niyang reading. Kapag walang reading yan, may putol sa wire. So yun guys, gumalaw ang ating multi-tester, no? Nung nilagay natin ang ating isang test rod sa magnetic wire na pinutol natin, ibig sabihin meron na silang continuity. Pero kapag nilagay naman natin ang ating isang test rod sa body ground niya, sa metal frame niya, sa ating stator is wala na siyang continuity. Meaning to say is naka zero ground connection na ang ating stator. So yan pinutol natin guys, at yung wire na pinutol natin na kulay yellow, pagdudugtungin lang natin siya. Para yung yellow na wire is magiging starting winding natin, natin siya.
Okay.
So yun lang po ang paraan para ma-full wave natin ang ating stator ng ating Honda Wave C X na one ten. Nagtataka lang kasi si Bossing guys, no? Kasi bago pa lang daw siya nagbumili ng battery, hindi pa nag-iisang buwan lang daw. Pero feeling niya kapag nag-ooperate yung busina, headlight at the same time yung brake, parang nag-short ang kanyang neutral at humihina ang kanyang ilaw. So possible parang matitirikan siya sa daan. Kaya pumunta siya sa mga shop guys, dalawang shop ang pinuntahan niya. Unang hatol is palit ng regulator. Pangalawa naman is palit bagong battery. So sabi naman niya, bagong palit ang regulator lang daw, pero ganun pa rin. Battery lang daw ang problema. So baka pag bumili siya ng battery is magdi-drain na naman ang kanyang battery guys. Kaya mayroong nakasuggest sa kanya na pumunta sa ating shop at ipe-check ang kanyang charging system. Yun nga na-discover natin is may error sa pagkabit ng kanyang regulator. So need natin i-full wave ang kanyang stator guys para maging compatible ang resulta ng ating charging system at magkaroon siya ng charging ng mga fourteen volts. Natanggal na natin ang ating starting winding guys. Ang next naman natin tanggalin is yung kulay yellow na wire na nasa gitna. So kailangan careful lang natin pagputol ng yellow na wire guys. Baka maputol yung katabing magnetic wire na nakahinang sa ating uh, kulay yellow na wire at matatamaan yung ibang magnetic wire. Baka madisgrasya pa ang ating stator. Kaya habaan na natin ang pasensya sa pagputol ng wire na kulay yellow na iyan. Pero kung nahirapan kayo guys, pwede nyong i-pull out ang buong stator at sa likod niya siya putulin para hindi matatamaan yung ibang magnetic wire. So yan na, naputol na natin ang yellow na wire guys, no? So linisin din natin ang dulo ng ating wire na kakabitan para magkukonect yung ihinang natin na lead. Kasi nabasa po siya ng oil, no? So kapag nabasa ng oil, may tendency na mahirapan, mahirapan kumapit ang ating soldering lead sa ating wire. Kasi idudugtong po natin, na, natin dyan yung naunang pinutol natin na uh, starting winding at saka yung kulay na yellow na wire. So kukuha na tayo ng panghinang guys. So lagyan na natin ng soldering lead ang bawat dulo ng ating idudugtong. So dito din sa kabila, maglalagay din tayo ng lead. So pagkatapos ito guys, no, kukuha tayo ng wire kahit maikli lang, katamtaman lang, na mag- mag-aabot yung bawat dulo na ating pinutol na uh, magnetic wire at saka yung wire papunta sa ating socket, yung kulay yellow na wire. So yan, malapit nang matapos ang ating paghinang bawat dulo. So kukuha natin ng wire para gagamitin natin pagdug-, pandugtong sa dalawang pinutol natin. So maglalagay rin tayo ng lead sa dulo ng ating wire guys, para hindi tayo mahila-, mahirapan idugtong. So siyempre pagkatapos madugtong yan guys is maglalagay tayo ng shrink, shrinkable hose. Shrinkable hose. <laughs> So ilalagay natin, no? Ilalagay natin natin paghinang kung kumapit ba siya. Kasi kapag uh, hilaw ang ating paghinang guys, maaaring maputol yan kapag uminit yung uh, wire natin. So okay na, hindi na siya mapuputol. Maglalagay na tayo ng shrinkable hose, tapos sunugin natin gamit ang lighter siyempre. Pagkatapos nun guys, no, paikutin natin ang wire sa ilalim ng ating stator at mag-estimate tayo kung saan tayo puputol para sa huling dugtong ng ating wire na i-connect sa yellow na wire guys. So yan po paraan, no, kung paano tayo mag-estimate, no. So yan lang kataas ang puputulin natin guys, since nag-aabot na yung uh, dulo ng ating yellow na wire. So kapag na naging okay na siya, pwede na natin siya putulin yung wire. Tapos babalatan natin at maglalagay naman tayo ng kaunting lead sa dulo nito.
Ihinang na natin siya. Hindi po natin makalimutan guys, maglagay muna natin ng shrinkable hose sa gitna. So yan ang magiging insulator natin sa ating i-connect na wire. Kasi kapag electrical tape ang ating nilagay, maaaring bubuka ang electrical tape guys. So much better shrinkable hose na lang kasi bilog siya at hindi siya basta bubuka. Lalo na at gagamitan natin siya ng lighter o initin natin siya ng lighter, pakakapit talaga siya. So yan, hinang na siya. Kailangan talaga guys pagkatapos hinang, hila-hilain yung talaga ang wire. Kasi kapag hilaw yan, matik na mag-lose contact yan at mawawala yung charging ng ating motor. So since goods na siya guys at tapos na natin magdugtong, pwede natin isiksik sa ilalim kung saan natin pinagapang yung wire sa ilalim ng ating stator assembly. Yun, no? Yun ang magiging itsura niya guys kapag tapos natin madugtong ang bawat dulo. Yun, no? So napaka-importante po na ipadaan natin sa ilalim yung wire natin para hindi masagi sa magneto kung, kung, kung sakaling maiikot ng ating magneto. So para ma-confirm natin at naging sa tama ang ating pag-convert ng full wave guys, ay kailangan i-check natin ang yellow at saka puti. Dapat yung dalawa lang ang merong connection at wala na siyang ground connection since naka full wave ng ating motor. Yan po ang purpose kung bakit pinull wave natin siya guys. Para buo na ang kanyang charging at wala na siyang ground connection. So yun, goods, no? Gumana ang ating uh, tester. So try muna natin ilagay yung uh, bawat dulo ng ating test rod sa yellow at saka puti. Kailangan guys, ito lang ang merong continuity. So try natin pagalawin ang ating tester. So yun guys, meron ng continuity ang ating tester, no? So yun, no? So ang next naman natin gawin, try natin ilagay yung isang dulo ng ating test rod sa body ground. So kailangan guys, wala na siyang reading ha. Kasi kapag merong reading yan, palpak ang inyong pag-convert ng full wave ng inyong stator coil. So yun, no? Yun, no? Wala siyang reading. Kahit saan banda ng ground na yan guys, sa chassis ng ating stator, wala na siyang continuity. Kasi naputol na natin siya at na-connect na natin sa yellow na wire. So dapat yung yellow at saka puti nila ang merong continuity guys. Kasi sila po ang dapat may continuity.
Okay.
Kumba, kumbaga kung i-analyze nyo, naka full wave na talaga ang ating stator at wala na siyang ground connection. Kasi kapag ground, naka half wave pa siya. Nahati siya sa dalawang uh, division ng ating charging system. Yung lighting at saka charging. So yun na po ang magiging pinali ng ating isura ng ating stator guys. So check nyo lang at screenshot nyo lang. So pwede na natin itong ibalik sa kanyang motor.
So ito nga guys, no, naibalik na natin sa kanyang motor o nakabit na natin ang kanyang stator. So ang ginawa ko is pinutol ko yung yellow na wire na yan mismo sa socket ng kanyang stator at nagrekta tayo papunta sa kanyang regulator. Kasi guys, yung yellow na wire kapag hindi natin pinutol yan, may connection yan papunta sa taillight at meron niyang connection papunta sa ating headlight. Since naka battery operated ng ating taillight guys, wala na siyang connection, no? So ang ginawa natin is mas maigi talaga magrekta tayo ng wire yung yellow papunta sa ating regulator since meron niyang connection sa ibang bahagi ng ating electrical system. Yung kulay puti na lang ang hindi natin i-rekta guys kasi nakarekta na yan, no? Wala na siyang linya pang naka-connect sa ating harness. So ang next natin gawin guys, no, putulin natin yung yellow na wire na yan na stuck na connect sa kanyang socket. Kailangan i-disconnect natin yan kasi meron niyang connection sa headlight natin. So manigurado tayo guys na wala talagang connection yung ibang wire na yan, kundi yung sa stator lang papunta sa ating regulator. So yan ang dalawang i-connect natin guys. So kailangan ihinang natin yan para iwas connection. Maliit na lang ang ating itatrabaho dito guys, no, kasi naka full wave, nakabita na siya ng regulator na uh, full wave. So mabaguhin lang natin dyan is yung yellow na nakarekta sa stator at yung positive accessory na kulay black.
Okay.
Dapat maghanap tayo ng pinakamalapit na positive output accessory guys. So since ang pinakamalapit niya na supply is yung sa brake light, magtatap tayo dyan ng positive accessory. Yung black guys, huwag yung uh, green yellow kasi palabas yun na supply kapag nag-aapak tayo ng brake, saka pa siya susupply yan. Yung black na wire talaga tayo kukuha ng supply dito sa regulator natin. Itong black na wire na ito. At magdudugtong lang tayo ng wire at magpapagapang pala tayo ng wire kung saan natin makikita yung brake light na uh, wire guys, yung kulay black. So yun. So kailangan ihinang natin to guys, no, para kung sakaling iinit yung wire is hindi siya magkaroon ng loss of connection. So ito yung pinaka-importante, no? Halimbawa loads, idol, wala tayong panghinang. Pwede rin splice, basta igihan nyo lang ang pag-splice guys para hindi siya magkaroon ng pag-loss of connection. So hanapin na natin yung brake light guys na wire. So yun, nakita na natin, no, nasa ilalim ng cover niya. So magpagapang lang tayo ng wire papunta sa ating brake light. Ikaw ay bago pa lang sa channel, sa tingin mong video ito ang ginawa ko guys ay malaking tulong sa pagresolba at pag-D I Y nyo sa iyong motor motorsiklo. Huwag niyo sana kalimutang uh, mag-subscribe. At kung sa Facebook ka naman nakapanood ay paki-follow na rin. Maraming maraming salamat po. So yun guys, i-connect na natin ang magiging positive output accessory natin na kulay black doon sa kanyang brake light. So yun, nakita ko na guys. Diyan lang tayo magbabalat. Mas maigi is ihinang din natin yan guys, no?
Mas maganda talaga yung hinay, hinang, nakahinang bawat wire natin, lalo, lalo na sa mga naka full wave, no? Kasi maiwasan natin magkaroon ng loss of connection at the same time magkaroon ng aberya ang ating charging system, lalo na ang ating motor ay Honda Wave six. Ito po ay battery operated ang ating C D I. Once nagloko ang ating charging, automatic maapektuhan ang ating regulator at the same time yung C D I natin mismo kung saan kumukuha ng supply sa charging at sa ating battery. So much better is ihinang talaga natin guys.
Okay.
So yun, maghihinang na tayo ng wire. So i-connect natin yan sa kulay black. So yan. Medyo nasa ilalim na parte, no, ang kanyang uh, supply na positive output accessory. So at least kapag yung motor Honda Wave C X, alam niyo na kung saan kayo kukuha ng positive accessory guys, output accessory. So yung pinakamalapit na area ng ating regulator, walang iba kundi ang kanyang brake light. So syempre, lagyan natin ng electrical tape pagkatapos natin yung mahinang guys. So medyo pinahirapan pa tayo ng kaunti. So yun nga, nakahinang na siya. So dapat kapag uh, nakaplano kayo mag full wave, dapat ika-convert nyo talaga ang stator guys. Kasi kapag hindi nyo ika-convert yung stator, useless din ang pagpa full wave nyo sa inyong motorsiklo. Kung nagkabit lang kayo ng malaking regulator, pero yung charging system is naka half wave pa, meron pa siyang ground connection. Para maging compatible at lalabas talaga yung malaking charging na kailangan ipo-full wave din natin ang kanyang stator guys. Hindi po, hindi pwede yung stator is naka half wave pa, naka ground connection pa siya. Kasi nga, yung regulator natin is designed for full wave, not for half wave. So kung half wave pa yung uh, stator natin, dapat half wave din ang ating regulator. So yun na nga guys, tapos nating uh, may connect yung wire natin, no? So merong wire na pinag-aapang dyan, yung kulay pula. Yung wire na pula. So naunang mekaniko, no? Ihinang din natin yun. At babalutin din natin ng electrical tape. So yun guys, tapos na natin may connect ang mga wire na kulang sa kanyang regulator. Tanggalin natin natin ang soldering iron para iwas disgrasya. Baka mapakan pa natin yan. So i-connect na natin ang ating uh, voltmeter sa positive. So yan po ang kanyang reading guys, twelve point four. Kailangan natin paandarin ang motor ni Bossing para magkaalaman na. Let's go!
Oh.
So yun guys, so automatic arangkada na ang kanyang charging system.
Ha?
Pumatak na agad sa thirteen point eight volts ang charging ng kanyang motor guys.
Pag talaga ito kasi yung regular gina nga baka full wave na siya. Oh.
Naka-minor pa yan. Yun, oh. Yan ang tamang charging, fourteen volts. Kanina kahit anong revolution, twelve volts lang guys. Kita nyo ba yan? thirteen point nine to fourteen. Yan po ang regular
Ang nga regulator minute.
Oh, ay kapa.
charging kapag naka full wave po ang ating motor.
Wala pa.
Siyempre guys, pasilip ko sa inyo ang charging ng kanyang motor nang hindi pa natin siya na full wave ang kanyang stator.
Hindi, yung kuan nila man mo kay mo init dahil yung regulator.
Normal may na regulator may
Yun, no? Kita nyo ba yan? twelve point eight seven. Hirap pa siya maka twelve point eight. Samantalang ating trabaho, isang andar lang at uh, automatic umarangkada na ang ating thirteen point two volts na charging
init kay nag-regulate man na siya. Diba? Tingin na, pila na to?
twelve point seven.
system. Yan po ang power ng full wave charging system guys.
Kaya regulate twelve point seven. Isot, maglusot, lugod pa twelve point eight, oh, fourteen.
Kapag yung motor ay kargado sa accessories, malaking busina, naka-lead at meron pang M D L, subject for full wave talaga yan guys.
Oh, basta mga twenty. Ito.
Mahirapan talaga ang ating regulator kapag half wave. So yun lang guys, no? Masaya na si Bossing kasi nakatipid siya sa battery at the same time, solve pa ang problema ng kanyang motor. Yun, shout out sa iyo Bossing at salamat sa pagtiwala sa ating munting shop. So goods na ang kanyang busina, malakas na rin at malakas na rin ang ilaw ng kanyang headlight. Basta guys, advice ko sa inyo kapag kayo ay nagpo-full wave, dapat yung regulator natin at saka stator is nagka-coincide.
Okay.
So yun lang, kailangan din ng ating regulator guys ay hindi mainit, katamtaman lang. Yun lang no, sa araw na ito, sana may natutunan naman kayo. Kapag yung motor ay maka-experience ng ganitong senaryo, at least may idea na kayo. Maraming maraming salamat at syempre, see you sa aking next video. Ride safe, God bless! Huwag natin kalimutan, ang ating trabaho is kailangan natin i-review guys. Yun, goods na, goods na lahat at babalutin natin yan. Syempre, ride safe, God bless. Shout out sa ating napakasipag ng mekaniko. Ayos.